So ito tol, buto-buto no? Worth, magkano?
Oo. one hundred lang.
Ah, one fourth lang yung halos.
Oo. Nga, konti lang.
Konti lang?
Sige, ngayong ano lang, tanghalian lang. Para ibang putare ulit mamayang gabi.
Mm. Ah, okay. Tol, baka pwede na to, sumobra lang konti. one thirty. Pwede na? Ayun, kay tropa.
Send ko na nga yung pera. Tsaka na, ano to? Sablay yung lakad namin kahapon.
So bumili si tropa guys ng ano, worth one thirty na spare ribs. Ito tol, bibigyan kita tol, sige. Ng isang kilong baboy tol. Libre na lang sige. Bibigyan natin siya ng isang kilong baboy guys. So isasama na natin tong spare ribs.
Ha? Magkano?
Bukod to ha.
Tapos sabihin naman na makita ko magsabi ng
Kasi may follower ako na nagbigay ng pambili tol. So yan, isang kilo.
Kaya ko naman pagawa ng walang mga para wala nang iisipin.
Ano, pasalamat ka na lang kay Ma'am Emma at saka si Sir Joey ng California. Ayan.
Ah, maraming salamat. Ay, Ma'am Emma po kay Sir Joey.
So pang anong luto tol? Ano gusto mo?
Pakisabi na lang kay mama mo, Papa Papa adobo.
Adobo. Oh, yun, sige. Yan. Popcorn naman.
Wala ba ka na Oh, meron na.
Ay. Thank you tol. Ingat ka.
Ah,
Okay. God bless tol. God bless. Sige, salamat. So ito tol, buto-buto no? Worth, magkano?
oo. one hundred lang.
Ah, one fourth lang yung halos.
Oo. Nga, konti lang.
Konti lang?
Sige, ngayong ano lang, tanghalian lang. Para ibang
Mm.
Meron naman hindi ka naman.
putare ulit mamayang gabi.
Ah, okay. Tol, baka pwede na to, sumobra lang konti. one thirty. Pwede na? Ayun, kay tropa.
Send ko na nga yung pera. Tsaka na, ano to? Sablay yung lakad namin kahapon.
So bumili si tropa guys ng ano, worth one thirty na spare ribs. Ito tol, bibigyan kita tol, sige. Ng isang kilong baboy tol. Libre na lang sige. Bibigyan natin siya ng isang kilong baboy guys. So isasama na natin tong spare ribs.
Ha? Magkano?
Bukod to ha.
Tapos sabihin naman na makita ko magsabi ng
Kasi may follower ako na nagbigay ng pambili tol. So yan, isang kilo.
Kaya ko naman pagawa ng walang mga para wala nang iisipin.
Ano, pasalamat ka na lang kay Ma'am Emma at saka si Sir Joey ng California. Ayan.
Ah, maraming salamat. Ay, Ma'am Emma po kay Sir Joey.
So pang anong luto tol? Ano gusto mo?
Pakisabi na lang kay mama mo, Papa Papa adobo.
Adobo. Oh, yun, sige. Yan. Popcorn naman.
Wala ba ka na Oh, meron na.
Ay. Thank you tol. Ingat ka.
Ah,
Okay. God bless tol. God bless. Sige, salamat.
Hello.